Danica Sotto, nagsalita na rin sa isyong hiwalayan ng mag-asawang Kristine Hermosa at Oyo Boy Sotto. Hanggang ngayon nga ay pinag-uusapan pa rin ngayon ng mga netizens ang balitang hiwalayan ang mag-asawang Oyo Boy Sotto at Kristine Hermosa. Kahit kasi nilinaw na ng mag-asawang Kristine at Oyo na hindi sila hiwalay, ay hindi pa rin talaga maiwasan ang mga netizens ang mapaisip at mapatanong kung totoo nga ba ang mga sinasabi nila dahil sa naglabasan kasi ng mga balita na hiniwalayan daw ni Oyo si Kristine dahil sa pagkakaroon nito ng anak kay Diether na inilihim sa kanya. Ayon naman kay Danica Sotto na kapatid ni Oyo, ay kilala niya daw ang kapatid niya na napakabuting asawa kay Kristine, lalong-lalo na pagdating sa mga anak nito. Isa din daw si Oyo na close niyang kapatid, kaya malabo daw ang maghiwalay ang dalawa dahil hindi papayag si Oyo na masira ang kanyang pamilya, lalo na't marami silang anak ni Kristine na lubos na maaapektuhan. Pagdating naman daw kay Kristine Hermosa, ayon kay Danica ay mas higit na kilala niya daw ito dahil mas madalas niya daw itong makausap tuwing may bonding ang kanilang pamilya. Ang pagkakakilala daw niya kay Kristine ay napakabait, magaling makisama, mabuting ina sa kanyang mga anak at mabuting asawa sa kanyang kapatid na si Oyo, at never din daw naglihim itong si Kristine sa kanyang asawa. At kung mayroon man daw itong lihim ay tiyak ay matagal na itong alam ni Oyo at matagal na rin daw ito natanggap kung ano man yun. At alam din daw ni Danica na mahal na mahal ni Kristine si Oyo dahil kung iisipin nga daw ay kayang-kaya bumalik ni Kristine Hermosa sa pag-arte kung gugustuhin niya. At alam din naman ng lahat na sobrang ganda ni Kristine, pero dahil nga sa pagmamahal niya kay Oyo at sa kanilang mga anak ay mas pinili na lang niya mag-focus sa kanyang pamilya kaysa bumalik sa pag-aartista. Samantala maraming netizens naman ang naniniwala na hindi hiwalay ang dalawa dahil napakabuting asawa ni Oyo at ganun din si Kristine Hermosa dahil kung hindi nila mahal ang isa't isa ay hindi tatagal ang relasyon nila ng maraming taon at hindi sila magkakaroon ng anak na marami.